Hello guys! Magandang hapon sa inyong lahat. This is Chinrugas Mamasagri Channel, a faith healer also Matarder. So ngayong hapon na to, tignan natin sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is Archangel Michael messages for the sign of Pisces. So Pisces, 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 welcome, welcome sa my channel. Ano kayong messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Pisces signs ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang nila at makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And because don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos. Update kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi skip ng ads naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig na umapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice sa iyo ng ating angel spirit for the sign of Pisces. So let's see and watch this. Angel Spirit Guide, please give me information paano kayong sabihin sa iyo ng ating mga baraha. For Archangel Michael messages for the sign of Pisces, and make a commitment. No, kailangan na tumutok ka. No, ano ba talaga yung priorities mo? Ano ba talaga yung gusto mo? No? Pagdating sa buhay mo, kailangan tumutok ka at gawin mo yung karapat-dapat para sa iyo. And detach from these situations. So, kailangan mo na makawala sa hindi maganda sitwasyon. No? And of course, lean on God and angel support. No? Nandito ang ating Panginoon, ginagabay at sinusuportahan ka even ng ating angel spirit. And your children are watched over by angels. At ang iyong mga anak ay ginagabayan din ng ating angel spirit. And positive thought create a positive result. Always being positive and just being optimistic. Na manatili kang positibo, huwag kang maghatak ng negative sa buhay mo. So, paano natin ito hihimay-himayin? At paano natin ito i-elaborate sa inyo? Let's see. Angel Spirit, please give information po. So, there's a Nine of Cups, a wish fulfillment. So, some of you guys, na may mga bagay na matutupad na, maaaring may isakatuparan mo na. Ang matagal mo nang hinahangad na at maaaring gustong mangyari ay maaaring matupad na. And of course, there's something the Eight of Wands with a past communication, a past moment, na magkakaroon ng changes sa development na sa situations mo. Some of you, makakapag-travel ka na, makakatanggap ka na maraming transactions, communications, email or messages, phone calls. And there's a Ten of Wands, no? Maaaring marami ka pang responsibilidad at obligasyon na maaaring Sinasakatuparan ngayon. And there's a Knight of Cups with an offer. At maraming offer na paparating. At itong offer na ito nagbibigay intuition sa'yo. Binibigyan ka ng pangitain, paalala at babala. And there's a Queen of Sword. Linisin mo yung mga bagay na makakasira at maaaring magsilbing balakid sa pag-abot ng mga pangarap mo. No, maging wise ka. No, limitahan mo ang iyong sarili sa mga taong alam mong hindi totoo. No, putulin mo yung kaugnayan sa kanila. Linisin mo yung sa hanay mo, alisin mo yung mga bagay na nagsisilbing komplikasyon or anay sa eksena mo. And there's a Knight of Swords. Some of you nagkakaroon ka ng anxiety, sleepless nights, or worries, no? Dahil sa mga tao sa paligid mo. What is the Knight of Cups? Represent with the Empress card for rebirth. Na kailangan alagaan at mahalin mo yung sarili mo. Kung gusto mo matupad yung mga pangarap at plano mo, kailangan ngayon pa lang, no, matuto ka ng proteksyonan at pangalagaan mo ang iyong sarili. No, disconnect from the world. And this something, the King of Swords, stop the pattern. Putulin mo yung bagay na alam mong hindi na nakakatulong sa'yo. No? Yung pakikipag-transaction, yung pakikipag-ugnayan sa mga taong sumisira ng eksena mo. What is the Ten of Wands? Represent with the Ace of Cups. No? Some of you guys, there is something in new love coming in. No? Pero maaaring you're also family-oriented, same kayo ng person mo, na maaaring maraming responsibilidad at obligasyon. What is the Knight of Cups? Represent with the Fool card for leap of faith. No, parang sinusubukan ng pananampalataya at tiwala mo kung hanggang saan ang katatagan mo. No, maraming offer na paparating, mag-ingat ka lang at matutong maging mabusisi. And this something, the Ten of Swords. See, may sumasabotahe sa'yo, pero see, this something, the Queen of Swords. Ibig sabihin, naglilinis ka na ng nasa hanay mo. No, inaalis mo na yung mga hindi pagkakatiwalaan, yung mga taong tatraidor, sisira sa'yo. Ngayon pa lang nililinis mo na. That's good. No, ito yung detachment from this situation, no? And of course, there's something, the Seven of Pentacles with a harvest moment. Aani ka na, no, na matagal mo nang hinahangad at hinihintay. Siguro isa sa bagay na to ay maaari nagbibigay ng worries and stress sa'yo dahil matagal mo na itong hinihintay. No, ang tagal mo pang makuha. Pero ngayon siguro malapit mo na siya makuha. So kaya maaaring nagiging kalmado na ang iyong tensyon. No? Isa yan sa naghahatak sa'yo ng negative siguro. No, nagwo-worries ka sa mga, siguro nag-invest ka. No? What is the Nine of Cups? Because the Empress card. So there's a Three of Pentacles for collaborations. Communicate clearly, guys, no? Kailangan na ayusin mo sa pakikipag-communicate. No? And of course, kailangan mo na mag-disconnect sa mga tao sa paligid mo, especially dyan sa trabaho mo. No? Lumipat ka na ng trabaho. Then of course, there's an Eight of Swords. No? There's a lot of toxic and negative talaga. No? Na napapalibutan ka ng mga negatibo. Ngayon, puputulin mo na. Ibig sabihin, aalis ka na, magbabago ka ng trabaho, o lilipat ka na ng negosyo, ganon.
And because there's the King of Wands, look at the bigger picture. Lagi mo titignan yung magiging posibilidad. Itong person na to, kung papasok ka sa higher level of commitment, itong tao na to, no, maaaring tutulong ba ta sa'yo or either, ano ba talaga yung purpose sa buhay, ganon. Dapat alamin mo kung ano ba talaga yung priorities niya. And there's the Three of Cups for celebration. Some of you guys, na maraming celebration magaganap. And of course, may offer na paparating, huwag ka magtitiwala ng lubos. No? Pag-isipan mabuti. And there's the Six of Swords with the transition. Unti-unti ka na rin daw makakalaya at makakawala sa hindi maganda sitwasyon. From toxic environment, from toxic people, from toxic co-workers, unti-unti ka na palalayain ito. Additional messages. So there's a Nine of Pentacles, there's a blossoming. You have a potential para maging masagana pamumuhay mo. Kaya huwag ka na mag-isip ng mga negatibo. Isa yan sa bagay na mahahatak mo kaya hindi magiging maganda ang ibubunga nito. Notice it is positive thought create a positive result. Kung gusto mo maging positibo ang kalalabasan niyan ngayon pa lang, mag-isip-isip ka na ng magagandang bagay. Now, what is additional messages for the outcome? For the outcome, there's the Six of Pentacles, there's something give and take na kailangan mo maging balance. Emotional, physical, and mental. No, hindi pwedeng puro ka negative dito, hindi pwedeng puro positive. So, kailangan balance ka. No, hindi pwedeng panay bigay mo, hindi pwedeng ikaw ay panay give ng give. So, kailangan there's a give and take. And there's a something, guys, with a Nine of Wands. So, this is something perseverance. So, kailangan mo magtiyaga. Ano man yung mga bagay na ninanais mo, kailangan mo pagtiyagaan. There's a 999 for a lesson learned. So, kailangan mong matuto, no? Sa lahat ng bagay na nangyari sa buhay mo, madala ka na. And this is something, the Five of Cups. Maraming bagay na maaaring ma-disappoint ka dito dahil may mga toxic family, toxic friends na maaaring napapalibutan ka dito. No, kaya kailangan maging aware ka sa mga pipiliin mo at yung mga papasukan mong eksena. And there's a Tower moment for a major changes, some of you guys, no? Malaking pagbabago talaga na magaganap sa buhay mo na magdadala ng celebration or maaaring magdala ng chaos or pagkasira or destruction. And there's an Ace of Pentacles with a big shot and big money coming in. No, kapag nalinis mo na yung nasa hanay mo, magiging maganda na ang daloy ng kapalaran mo. Magiging maganda na ang iyong finances, magiging maganda na ang iyong love life, no? And of course, magiging maayos na rin ang iyong family at kalusugan. Then of course, there's something the Moon card with the truth reveal. Ilalatag lahat ng katotohanan sa likod nito. Isa sa bagay na nagbibigay blockages sa negatibo ay yung mga tao sa paligid mo. No, and of course, dapat limitahan mo ang negatibo sa utak mo nang sa ganun maging magandang kalalabasan nito. There's a Five of Wands in reverse with the power of the deck, no? Matatapos ang komplikasyon, matatapos na yung mga nagbibigay negativity sa buhay mo. No, matuto tayong pangalagaan, proteksyonan ng ating sarili, limitahan yung mga taong pagkakatiwalaan, matuto sa pagkakamali, handa dapat sa mga bagay na nakakaharapin at dapat handa tayong magsimulang muli, no? At alisin at pakawalan yung mga taong magbibigay negatibo sa buhay natin. So guys, let's see what is additional messages tayo. Pagdating sa finances and career, love life, at kalusugan. Let's watch this. Okay, shuffle muna tayo. Let's see about tayo sa finances and career. For finances and career, represent what? So there's an Ace of Swords. There's a breakthrough. Nakita mo yan guys, no? Parang pinuputol yung mismong mahabang kuko na magsisilbing sugat, no? Maaring masusugatan siya, maaring masasaktan siya dito kung hindi niya to tatanggalin. No? Ganun yon. Sa buhay mo, sa negosyo mo, may mga bagay na kailangan mong alisin kung itong bagay na to ang makakapanakit sa'yo at makakasira ng iyong negosyo, hanap buhay, or finances. No, there's a mental clarity, bigyan liwanag, no, ang lahat ng bagay sa paligid mo. And this something the lovers, especially pagdating sa love life. Ano yung mga bagay na nakakasira, no, na related about sa pag-ibig, relasyon, na nakakasira sa iyong hanap buhay. There's a strength card, confident, lakasan mo ng loob mo, there's a rat. Ibig sabihin nito guys, no, merong sumisira or anay sa buhay mo, sa buhay ng pamilya mo, sa buhay ng relasyon nyo, na sa binuo nyong relasyon, meron diyang anay na sumisira ng inyong buhay at relasyon. There's a strength card, kailangan mo lakasan ng loob mo, lakasan ng pakiramdam mo. No, kilala mo to, no? Alam nyo kung sino yan. There's a Six of Cups, no? Meron toxic family talaga ako na sense dito na maaaring abusado, no? And there's a Three of Wands, the waiting is over. No, kung may hinihintay kayo, there's a possible na makuha nyo na. And there's a Seven of Swords, sneakiness. No, dahil sa negosyo, trabaho nyo, may sinungaling, manluloko, at meron ditong talagang impostor. No, hindi totoo sa inyo, puro kasinungalingan ang sinasabi sa inyo, panay hingi ng kung ano-ano, na maaaring punong-puno ng kasinungalingan to. Huwag kayo nagtitiwala dito. Pagdating naman tayo sa love life, so there's a Queen of Wands, be confident, lakas ng loob mo. You are also independent, no? Kaya mong tumayo sa sarili mong paa dito. And this is something the Death card, no? Magkakaroon ng ending and new beginning pagdating sa relasyon, na maaaring may matapos na, maaaring may magsimulang muli, or maaaring magkaroon ng transformation sa inyong pagsasama.
This is something, the Two of Cups, no? Kumbaga ngayon, mas aalagaan nyo na at tututukan nyo na ang isa't isa. And there's a High Priestess, maraming hidden agenda, maraming mga hidden enemies dito. Maraming mystery sa likod nito, maraming taong gusto sumira ng inyong relasyon. Pagsasama, there's an Hermit card na kailangan mo na kumawala sa comfort zone mo, sa mga bagay na kinakatakutan nyo, sa mga bagay na pinangangambahan nyo. And there's a the Hangman. Kailangan nyo na baguhin ang perspective or pananaw nyo. No? Pinaniwalaan nyo. Pagdating sa kalusugan, there's a Five of Pentacles na nakakaranas kayo ng financial crisis o financial difficulties, kaya kayo nai-stress. No? Dahil dito. There's a Magician for reflection. Ang lahat ng bagay na gagawin mo magre-reflect sa'yo. You are also a creator of your own life. Ikaw yung gagawa na ikabubuti at ikasisira ng buhay mo. At ikaw din ang gagawa na ikai-stress mo. Now, there's the World. Some of you guys na mangingibang bansa ka na or makakapag-ibang bansa ka na or makakaalis ka na. And of course, there's something, the Three of Swords. See, may nagbibigay panakit talaga sa'yo or meron naiinggit behind your back. No, meron talagang inggitera dito. And of course, there's a Six of Wands, there's a Two of Wands. Now, you have the power to choose. Piliin mo yung mga taong pagkakatiwalaan mo or may mga bagay dito na kinakain mo na kailangan mo piliin. Limitahan mo, no, ang iyong sarili sa kung ano-ano nilalamon mo. And this something, the Judgment, there's a wake-up call. No, ano man yung mga bagay na nagbibigay panakit, stress, no worries sa'yo, kailangan mo na yung putulin para nang sa ganun gumanda na ang iyong mental health. And of course, the physical health, no? So let's see what is additional messages tayo with the magical fairy messages, advices, and of course, sa pick a card yes or no. Kung bago ka sa channel ko guys, sa pick a card yes or no, pwede ka magtanong. Isa lang ang magiging sagot dyan within 1, 2, or 3. Now, kapag nakapili ka na, comment down below kung anong number na pili mo, malalaman mo ang sagot niyan sa dulo ng reading na to. So let's see and watch this. Okay, let's see. With the magical fairy messages represent what? With the magical fairy messages, represent guys with the sun. Some of you may anak na lalaki. No? Your watch over by angels and protected from this person. Maaaring ginagabayan to ng mga ating angel spirit, no? Ang iyong anak, no? There's something your children are watched over by angels. Talagang ginagabayan to ang iyong anak. Na especially yung anak mo lalaki, may gabay. Now, there's a summer season. Thus, the answer you need is here. So, maaaring masasagot na lahat ng katanungan mo ngayong season ng summer. Now, there's a death fade off. Na lahat ng mabibigat, lahat ng pasakin, pasanin, kailangan na pakawalan at bitawan, no? Ano man yung bagay nagbibigay pabigat, nagbibigay pasakit sa'yo, ay kailangan mo nang alisin sa buhay mo. So, let's see what is the yin and yang oracle card represent what?
For Yin and Yang Oracle card, represent with a higher self, na maaaring ngayon marirealize mo na sa buhay mo lahat ng bagay na to. Mag-a-activate na sa isip mo, sa utak mo, ano man yung mga bagay na kailangan mong gawin at may sakatuparan. There's a distance, no retreat, kailangan nyo munang kumawala dyan sa mundo ginagalaw nyo na punong-puno ng problema at obligasyon. No, kailangan nyo nang tutukan ang inyong sarili, ang inyong relasyon. And there's something growth, no? Magkakaroon ka ng growth and expansion dito, guys. No, lalago at lalakas ang inyong buhay, relasyon, pamilya, at ang iyong finances. No, what is additional messages with the synchronicities? Represent with the silence. So, kailangan mo maging tahimik, no, sa iyong ginagawa, sa inyong relasyon, sa inyong buhay. So, mas maganda yung tikong bibig at tahimik lang sa inyong ginagawa. And there's a speed, dadaloy na at magiging mabilis na ang inyong daloy ng buhay, sitwasyon. There's something soulmate connection, maaring soulmate kayo na person mo. And there's something root. No, may ugat talaga na eksena na to. No, marami talagang pinanggagalingan. Maaaring malalaman mo na yung punot dulo lahat ng bagay na to. What is the romance in you for Mystic Love Oracle deck? And there's an enemy. Watch your back. So, si malalaman mo ng punot dulo, ang mismong sumasalbahe at mismong kumbaga kumakalaban sa inyong relasyon ay maaaring toxic family. No? Sariling pamilya, sariling kamag-anak. And there's something social media na maaaring lagi nakastalk. No? Hindi sila natutuwa, guys, sa pag-unlad nyo. No? Laging maraming say. Ang daming nasasabi, ang daming issue. What is an angel's number? When an angel's number represent what? And there's a 12-12 with persistent. Oh, happy day and aimful opportunity related to your life. Purpose is just around the corner. Take immediate action once it pop up. Of course, your lovely partnership or an epic romance is also in the card. So see, binibigyan ka ng paalala dito. You need to pay attention. May babala at paalala. Marami kang bagay na mapagdadaanan, marami kang bagay na mararanasan. At itong bagay na to, dun mo kikita kung ano ba talaga yung purpose mo sa buhay. What is the Money Move Oracle deck? With the Money Move Oracle deck, represent with the flexibility. Now, you are also multitasker. Na marami kang bagay na gustong gawin, marami kang bagay may sakatuparan, pero dapat unti-unti mo nang baguhin ang iyong sarili sa lahat ng bagay na yan. No, kailangan ko naman yung bagay priorities mo, yun lang kailangan na tutukan mo muna for a meantime. No? There is something of what lies beneath with the hidden future. Ano yung mga bagay na nakatago sa hinaharap mo?
And there's a depression. Talaga na may nagbibigay depression sa'yo, no? Talagang nai-stress ka, no? Talagang ang daming tumatakbo sa mga isipan mong negatibo. And there's something promiscuous. Sleep around hot free for all, sleep with your man. No, manatili ka kung saan ka talaga komportable sa tao na yan, no? And this is something clarifying for a love situation. For clarifying for a love situation, represent with the moonlight, unity. Use understanding to have a greater emotional balance. No? Dapat marunong ka intindihin yung isa't isa. No? Kailangan nyo ng collaboration dalawa. Nang sa ganon, no, meron kayong bagay na kailangan itama. Ano man mali ang naging sistema, kailangan unti-unting baguhin at kailangan nyo mag-adjust sa isa't isa. No? Ano yung kailangan baguhin, alisin, tanggalin sa buhay nyo na kailangan kung saan kayo lalago, no? And there's a shadow work represent what? Let's see what is shadow work represent what? Shedding illusion, reality and honesty and self-love. The first step is awareness. The second is acceptance, no? Isa sa bagay na to ay kailangan mo munang pag-ingatan at kailangan mong tanggapin kung ano man yung bagay na darating. Ano man yung bagay katotohanan sa buhay mo, ayun yung kailangan mong pangatawanan at panindigan. Clarifying for a life situation. Represent what? Clarifying for a life situation. This is something you trust your thought. Now listen to your intuition, seek directions, and embrace discovery, answer, reveal the journey within. Na makinig ka sa iyong intuition, no? Sa iyong gabay. No? Ipapakita sa iyo ang tamang direksyon at unti-unti mong matatanggap at madidiscover sa buhay mo, sa sarili mo ang kasagutan na hindi mo akalain na malalaman mo, no? Sa eksena na to. So let's see what is the path of the light. Represent what? Magtiwala ka sa kung saan ka dadalhin ng kapalaran na to, kung saan ka dadalhin ng katotohanan na to. Magtiwala ka. What is the path of the light? There is something, guys, with the love myself. Na magtiwala ka sa sarili mo, no? I choose to see myself as a noble beauty and positive. My true wealth is lies with my nature and limitless potentials. I recognize that I am being of the light and I allow myself to shine brightly, embracing the fullness of who I am. So ngayon, tinatanggap mo na minamahal mo na yung sarili mo, even your flaws, no? Ngayon, unti-unti mo nang inuuna ang iyong sarili, no? Sarili, kapakanan ng iyong pamilya, no? And of course, bumuo ka ng sarili pamilya, kailangan tutukan mo na. At sinasabi sa'yo dito na maaaring unti-unti na magbabago, no, ang ikot ng iyong kapalaran. So let's see and watch this. With a pick a card, yes or no. This is it. So let's start with the number 1.
Ano yung magiging sagot sa tanong mo? Let's start with the number one. Nakapili ng number one is a no. On pins and needles, drop patch, being stuck. No? Parang feeling mo, hindi ka makapagdesisyon. Parang feeling mo, nakapako ka sa sitwasyon na to. No? Ibig sabihin dito, hindi ka pa makapagdesisyon na maayos, wala ka pa sa wala ka pa, hindi pa hubog ang pamamaraan para sa iyo. So, hintay mo yung tamang pagkakataon na to. No? Kailangan unti-unti mong pakawalan yung sarili mo mula dito sa pagkakagapos na to. Number two, there is something a yes, you get a lucky break, it's a successful venture. No, nakuha mo yung tamang pagkakataon, no? Ito itong bagay na to magdadala sa'yo ng tagumpay na matagal mo nang inaasam. Number three, there's a no. Unfinished business, loose end, feel restless. No, parang feeling mo wala ng pag-asa. No, parang feeling mo katapusan na ng eksena. No, hindi mo pa natatapos itong bagay na to, pero parang feeling mo hindi mo na magagawa. No, at sinasabi dito, there's a no. Huwag mo munang ipilit yung isang bagay na alam mong hindi mo pa kaya. No, huwag mo ipagpilitan. So guys, this is Archangel Michael messages for the sign of Pisces. So Pisces, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, di lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit notification bell for more videos of the. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang di nag-skip ng ads, nawa'y pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. Maraming salamat and see the next video. Bye-bye and babush!